Mm, yan. Pakita natin game. Bubuksan natin ang ating compost pit. Tatanggalan natin sila ng mga bato. Yung bato ng cover niya na sako. Yan. Dami pang hindi nadadry. Papala tayo ngayon. Pala tayo.
Ay ba yan or
He? Hindi masyadong basa ngayon, ano? Game dito nga, Elsie. Anuhin natin itong mga papel. Natambak lahat ang mga papel eh. Hindi, itong, itong side na to. Kasi dapat, yung side na yon hindi na dapat tambakan ng ano dahil nagiging lupa na to eh.
Nagiging lupa na.
Oo, puro lupa na eh. Pakikuha mo na yung mga papel. Yan, ilagay mo lang dun sa kabilang side. Sige lang, palahin mo na eh. Huwag mong kamayin. Ito lang, Arlene. Yan lang na yung mga, yan, yan, yung mga papel na yan, yan, yan. Kasi 'di ba iniwan natin yung side na yan dahil yan ang gusto nating maging, ano. Yan. So, yung part na yan, dapat lupa-lupa na.
Lupa-lupa.
Oo, lupa na siya. Ay, hindi. Meron pa rin mga ano, natitirang leaves. Ayan. Wag na, Elsie. Okay na yan. Yun lang, mga dahon. Yung mga dahon na nakuha ko. Balik mo na lang. Palahin mo na lang doon. Ne. Balik mo yung mga. Palahin mo. Yan. Anda, lupa na eh. Marami ng lupa dun sa part na yun. Naging lupa na. Ito, mga fresh pa yung tambak dito sa side na to. Yan. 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 So, maglalagay tayo ngayon ng fresh na ito nga, Elsie, pasuyo tong side na to. Tapos, itambak lang natin itong ipala. So, ito to. Kaya mo? Ayan. Ay, papel pa. Papel pa siya. Bago pa.
Fresh pa, fresh. Tinambak lahat ang papel. <laughs> Okay. May suso. <laughs> Okay, game. So, tatambak na natin yung ating bagong mga fresh na balat ng mga prutas at gulay. Yan. Yun. Mga kalamansi, saging. Amin na ulit yan, Arlene. Papakita natin. Yan. So, ito ngayon ang lagayan ng mga nabubulok, balat ng prutas at balat ng gulay. Buko. Yan. Yung mga nalanta na lettuce. Tas dinala ko yung ano, Elsie, yung mga lagayan ng dahon. Yun ang ipapatong natin dito sa ibabaw. Yan. Okay. Ito na yung pinagkatasan ng, pinaggataan ng buko. Yan. Tapos lalagyan natin ng mga dahon. Yan. Mga pinagputulan na sanga. Neng, dito lang ang tambak, Neng, sa area na to. Basta yung part na yun, hayaan na natin silang maglupa. Yan.
Eso.
Tapos, babasain natin. Yan, malakas na ang tubig. Okay. Si Elsie, pasuyo na lang palinis yung ano. Yan. Yung ating basura. Okay, yan. Yan. So, dito sa part na to, mga fresh pa, bagong lagay pa to. Pero yung part na yon medyo matagal na. Tapos, ay, sorry. <laughs> Yan. Itong part na to, yan ang medyo matagal na. Naglupa na. Na-decompose na yung ating mga basura na itinambak dito. So, ito, ang binabasura lang natin dito ay mga prutas, gulay, tapos yan, dahon, papel, pati yung mga papel, dinedecompose din natin. Neng, may plastic, pasuyo daw yung plastic niya sa dulo, oh.
Ayan. Pagkatapos, pagkatapos natin siyang basain, tinatakpan namin sila ng sako. Nilalagyan ng bato para maiwasang bungkalin at puntahan ng mga insect. Ayan. So, iwan na lang natin ang tubig dito hanggang umapaw. Kulang siya sa tubig, no? Kahit everyday umuulan. Oh. So, yung part na yan, natunaw na yan eh. Naging lupa na.
Oo.
Hinukay ito. Kita natin pagpatatakip natin. Ayan, babalik natin ulit yung cover niya. Yung sako. Yan. Ah, Arlene, i-ano mo lang yung hose sa ano, sa loob. Oo, yan. Yan. Iwan natin siya hanggang mapuno siya ng water. Yan, okay. Dito na isa. Thank you. O, L C ulit. Hello. <laughs> Nakita ka ba? <laughs> Arlene. Yan. <laughs> Okay. Yan, next. Ang ipapakita natin ngayon yung effect ng ating ginagawang compost pit. Ito ang katabi niyang papaya. Ito ang magandang papaya. Yan. So, ito katabing-katabi ng compost pit na ginawa natin. Ayan. Ayan yung compost pit. So, tinaniman natin ng papaya itong hilera na to. From here, from my left, ito, sa right ko, ito may papaya rin dito. Marami to eh. Hile-hilera hanggang dun sa dulo. We will go dito, namatay na yung papaya sa part na to. Yan, humiga na siya. Tapos, eto naman yung dito sa side na to. So, namumunga naman silang lahat. Ayan. Ayan. Ah, ito wala pa. Itong isang to. Pero ito, dito sa may dulo, meron na rin. Ayan. Ayan. Ayan sila. Okay? And then, we will go back to my left. Ayan. Babalik po tayo dun sa, sa naunang papaya na pinakita ko sa inyo. This is on my left side. Ito. Okay. Balik tayo dito. So, ipinapakita ko lang yung effect ng compost pit na siya lahat ang nakakasambot ng magandang epekto ng compost pit. Yan. Nakita nyo kanina guys, yung kalahati ng compost pit marami ng lupa. Pero may mga portion pa rin na hindi pa tunaw, yung mga dahon, yung mga papel, yung, pero most ng mga prutas, gulay, dahon, lahat ano na, nag-dry na. Yan.
Okay? Tapos, ito naman, yung papaya na katabi niya. So, meron pang ibang papaya dito sa wall, na katabi ng wall na to. Pero, nakita nyo naman po, payat sila. Hindi sila masyadong tumubo. Pero itong isang to, maliit pa lang to, namunga na. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang bunga niya. At lumalaki ng lumalaki yung bunga niya. Ayan po, hanggang itaas. Yan, hanggang itaas. Yan, yan, yan. Dito ang simula ng bunga niya sa bewang ko. Yan. Yan. Tapos, ayan siya. Hanggang taas siya. Okay. Yan. Ang ganda. Yan ang effect ng ginawang compost pit. Ganon ka-healthy na papakinabangan natin dito sa papaya natin. Napakadami po nito eh. This is almost forty. forty na. Hanggang likod. Palibot siya. Palibot. O, ito pa naman papaya na to, ang dami ng bagyo ang dumaan. Talagang nakatayo pa rin siya. Masyado na rin naging healthy yung kanyang sanga, yung kanyang puno. Ang taba-taba na. Mm. Okay. Healthy papaya beside compost pit. Yan. The healthy effect of having compost pit. Yan. Okay? Okay. Kung sa tingin ninyo ay nagustuhan ninyo or may natutunan kayo sa video na to, please comment down below or give us any suggestion kung meron pa kayong video na gustong mapanood or meron pa kayong gustong makita. Please, please, please like, give us a thumbs up, subscribe, and click the bell button. Tandaan, iisa lang ang inang kalikasan sa ating munting paraan, mahalin at alagaan.